Good morning guys, mga kasari, kapwa ko mga tindera, mga kanegosyo. Good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras ng sa aking video ngayon. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. And don't forget to like and share. And i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong ina-upload na video. For today's video guys, ay mag-share po ako sa inyo or pag-uusapan natin maganda ba ang negosyo or maganda ba ang may sariling negosyo. Ayan po. Unang-una po guys, ang aking nararanasan or aking napansin na napakaganda po ang may sariling negosyo. Dahil ikaw ang boss, ikaw ang nagkukontrol sa iyong sarili, iyong oras o walang siya magsasabi sa iyo, walang mag-uutos, walang magreklamo o walang wala nang mga magsabi na bakit na late ka or bakit nag-absent ka sa inyong trabaho dahil ikaw ang boss dito. Sa pagninegosyo guys, mga kasari, ay napakaganda dahil araw-araw ay may hawak ka pong pera kahit maliit lang po ang iyong hinahawakan, pero at least mayroon kang sariling negosyo or meron kang pera maabot sa iyong kamay. At kung tayo ay may negosyo, ay marunong po tayong makapagtipid at basta nasa isip natin na araw-araw paano natin palaguin or paano, ano pa ang ating mga gagawin sa ating mga negosyo para umuunlad at meron pa po tayong pag-iisipan kung paano natin mapadami, tulad ng sari-sari sari-sari store. Yan po. Pinakamaganda po sa akin, para sa akin lang po, pinakamaganda para sa akin ang sari-sari store dahil tulad ko na isang ina at nasa bahay lang, wala akong trabaho araw-araw na may nasa company or sa kumpanya, wala po ako dyan. Dito lang po ako sa bahay, meron na po akong kita kahit maliit lang. At saka yung mga trabaho sa bahay, natrabaho ko pa at makikita ko lahat ng mga galaw sa aking mga anak, kung ano ang mga kinakailangan po nila. Kung kaya lang maibigay, maibigay ko. At yung mga ginagawa nila, alam ko kung saan o saan sila magpunta or maaga ba sila umuwi galing sa eskwela or makikita ko lahat ng mga galawan nila araw-araw at mga oras. Iba yung nagtratrabaho ko na ina dahil hindi po makikita ang mga anak kung nasa trabaho. Makikita lang po nila kapag sila ay umuwi na. Kaya napakaganda po ang negosyo. At sa akin, ang sari-sari store ang pinakamaganda sa mga ina na nag-aalaga ng mga anak dahil nandito lang tayo sa bahay at meron na po tayong kita, piso-piso. At malaking tulong na po yan sa ating mga anak dahil kung ano man ang kanilang gustong kainin, meron po tayo sa ating tindahan at maibigay po natin. Kaya napakaganda po ang negosyo na sari-sari store. At kung may problema po sila sa kanilang mga pag-aaral, masasabi po nila kaagad sa akin dahil nandito lang po ako sa aming bahay. At kung tayo ay may sari-sari store, marami pa po tayong maisip kung ano ang ating mga ititinda. Bali, hindi lang po ang mga paninda na sa sari-sari store ang ating itinda. Meron pa po maraming ideya na ano man ang ating magawa na paninda.
At kung tayo ay may sari-sari store, lahat ng gastusin or pangangailangan ng ating bahay, pwedeng-pwede po tayo kumukuha sa ating sari-sari store. Pero, yan po ang ating pag-iisipan na kung kumuha tayo sa sari-sari store natin, kung lahat ay magkuha tayo sa sari-sari store, kapag wala na po bayad or hindi po natin nabayad, may posibilidad po na madown ang ating sari-sari store dahil lahat ay kukuha tayo dyan at wala tayong maibayad. Wala na po tayong maitinda or mabili sa market. Ayan po. Kinakailangan po na kung meron po tayong sari-sari store ay isaisip po natin na ang ating mga paninda dapat ay ating babayaran para kung meron mang mga kulang or naubos na ang ating mga paninda, mabili natin sa ating bibilihan ng mga paninda sa ating sari-sari store. Kinakailangan po natin na pag-isipan lahat ng ating ginagawa sa ating sari-sari store dahil kapag tayo ay kuha ng kuha lang, lahat ng ating pangailangan tulad ng kung meron po tayo binta at hinagastos yan natin at hindi yan para sa paninda natin, yan po ang may posibilidad po na ma-close ang ating sari-sari store o wala ng paninda na maibalik dahil naubos na po ang mga pera. Yan po. Kinakailangan po or sa akin na ginagawa ko, kapag meron akong binta, kahit may stocks pa, kinakailangan po tayong magbili or bumibili po tayo. Kahit maliit lang ang nawala or naubos, kinakailangan po natin magbili kaagad dahil ang pera, mga kasari, mainit talaga dahil kapag hindi ka marunong mag-isip ng mga bibilhin, ay naku po, mauubos talaga ang iyong mga pera na walang ang tawag dito, yung pera na walang pinapatunguhan. Ayan. Kinakailangan po natin na kung magnegosyo po tayo, kinakailangan ho na isip-isip or pag-isipan kung ano ang dapat or kung ano ang mga gagawin natin sa ating mga pera. Kapag dumating ang panahon na maubos lahat ng ating paninda at wala nating pera, naubos na rin sa kakagastos. Ayan po, ma-close talaga ang ating negosyo or ating sari-sari store. At dito lang po ako magtatapos sa aking ma-share ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo ang aking video ngayon. And don't forget to like, comment, share down below. And i-click na rin ang notification bell kung nakasubscribe ka na para ma-notify po kayo sa mga bagong ina-upload kong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.